Kanang mga content creator diha nga wala pa na monetize, kung dili ninyo makumpleto na ang inyong weekly challenge, ay mo kabalaka na. Pasagdi na ninyo ang weekly challenge kay dili na siya utang nga ato nang bayaran. Challenge ra na siya. Ang inyong buhaton inani na: isa ka long form video sa kadlawon, isa ka reels sa udto, isa ka photos sa hapon, ug isa ka text post sa gabi. Istrita na, 3 ka buwan, igna ko bakakon, ma-monetize ka. Basta nagpalo lang ka sa community standard. Wala kay violation. Recommendable ang imong profile or Facebook page. O inana ra na siya nga diskarte. Kanang ingon nila nga mag-iwan ng bakas munsa din na. Eh mugtuo ana kay galamlam lang ng uban vlogger diha nga miingon sila nga mag-iwan ng bakas kay ang comment is okay. Ay mugtuo ana kay sila rin mabulahan ana katong na monetize na, mag-comment ka sa ila. Sila nabulahan ana. Ay tuo ana. Ay tuo ana. Pasagdi na sila. Mura na inyong buhaton. Mag-upload mo og original content ninyo, original video ninyo. Isa lang ka long form video inyong himuon. Ang kanang isa ka long form video, mahimuan na na nimo siya og reels, di ba? Mag-upload ka og long form video nimo. Pag-upload nimo og long form video nimo sa kadlawon, kadlawon ka mo upload og long form video nimo. Okay. Pagka alas 12 sa udto, mag-notify na siya nga himuon nimo siyang reels. So automatic na nimo siya himuong reels. So muna na siya. Pagkahapon dayon, mag-post din kag photos isa. Oh. Pagka mga alas 8 din sa gabi, oh, wala pa man na nag kuan, alas 12 sa gabi, pwede pa na siya, wala pa na siya, pwede pa na siya. Sulod pa na siya sa isa ka adlaw. Oh, upload din ka og text post. Oh, wala na, kompleto na na, istrita na 3 ka buwan. Di ba monetize ka? Oh, inana ra na ka simple. Daw kung kada upload na to, gamay kay atong views, ay mo kabalaka na. Kung gagmay kay atong views, normal na gina siya nga gagmay kay atong views, labi na og Facebook profile atong gamit kay dili man ta sikat na pagkatao. So pasagdi lang na ninyo ang gagmay kay atong views. Kay pag ma-monetize na ka, wala na, back to zero gyapon ka na. Dili gyapon ka mo earnings kung magdagko ang imong views. Kung wala pa ka na monetize, useless gyapon na. O inaana ra na nga diskarte, musunod lang gyud ta sa atong criteria. Sa criteria sa Facebook nga para ma-monetize ka, dili na kinahanglanon pa daghan kay video. Umura na ato himuon.